So yun po, no, good morning. Ito yung ginagawa namin. Nasa construction site tayo ngayon. So for today's video mga kaibigan, so magko-construction tayo ngayon mga kaibigan sa residential lang dito. Papakita ko sa inyo kung ano yung mga ginagawa ng mga labor. Gaano nga ba kahirap ang mga ginagawa ng mga labor, kagaya nito sa mga residential. Umpisa natin ang vlog and let's go!
Nag-prepare na nga ako ng mga gagamitin ko para sa construction dahil pagpapawisan tayo, siyempre kailangan natin mag-jacket at magsalamin dahil napakainit ngayon. So kailangan natin may pang-protection sa mata. So ito nga, umakyat na ako dito dahil para i-check yung mga dapat na gagawin at sila naman ay tumitingin kung ano yung mga isi-set up. So ngayon pagkatapos nung umakyat ako, ito naman ang ginawa ko, maghahakot na kami ng buhangin. So dapat yung ihahakot namin na ganyan na buhangin is nasa 7 sako. So kailangan namin hakutin pataas dahil wala kaming lalagyan na pwedeng iakyat na kagamitan na pwedeng gamitin na pang-akyat ng mga sako. Kaya mano-mano namin na binubuhat yung mga disakong buhangin. Hindi nga biro ang pag-akyat ng buhangin na disako, lalo na kung hindi ka masyadong sanay sa ganitong trabaho. Hindi lang nakakahingal, nakakangawit pa sa hita. Pero kung sanay ka na sa ganitong trabaho, easy-easy na lang to para sa'yo. Pagkatapos nga namin maghakot ng buhangin at semento, at bago nga namin lagyan to ng tubig, syempre kailangan muna namin ikalat yung mga semento sa buhangin para kapag na-mix na namin siya, pag nilagay mo siya ng tubig, is napakadali lang siyang haluin. Eto na nga at inuumpisa na nga namin siyang haluin at maya-maya lalagyan na rin namin siya ng tubig. Isa sa mahirap na ginagawa kapag naghahalo ka ng semento at napakatirik pa ng init, hindi ka mapapagod sa trabaho mo, kundi mapapagod ka sa sobrang init. Pagdating kasi sa ganitong trabaho, kailangan malakas yung resistensya mo at kayang-kaya mo yung sikat ng araw o ang init. At kung gusto mo naman magpapayat, ito ang pinakamabisang gawin mo. Magtrabaho ka sa construction para malaman mo kung gaano kahirap. Kaya saludo ako sa mga ganitong trabaho sa construction dahil hindi po biro ang pagtatrabaho sa construction. Unang-una, masusunog yung balat mo. Pangalawa, pagpapawisan ka at mangangamoy yung kilikili mo. Pagkatapos nga namin haluin, nilagyan na nga namin ng tubig ng kasama ko para mahalo na siya at pwede na siya pang-asinta. Pagkatapos nga namin maghalo ng semento para doon sa pang-asinta, nagtulong-tulong na nga kami dito na maiakyat itong hollow block dahil napakahirap nitong iakyat. Kasi kung mapapansin nyo sa aking kinatatayuan, hindi po biro ang taas nito mga kaibigan. Kaya nagtulong-tulong kami na maiakyat itong hollow block na bagong deliver. So itong lahat na itong nakikita nyo mga hollow block mga kaibigan, so inakyat namin to para hindi kami mahirapan na kumuha ng hollow block kung kinakailangan ng nag-aasinta. At pag natapos na nga itong hinahakot namin na hollow block, isa na lamang yung pinoproblema namin, yung mga buhangin. So hindi namin kaya nga pag isa-isahin na ipasa-pasa, kaya ang ginagawa namin, nagmamano-mano kaming iakyat baba yung buhangin na nakasako. So kailangan mo lang talagang tsatsagaan. Ito nga pala si Diego Bandido, isa sa kasama ko sa trabaho. Ang ginagawa niya ngayon, nagpuputo ng kabilya para sa gagawing stirrup. Ito nga pala si Manoy Dong, ito yung aming foreman. Siya ang taga-baluktot ng kabilya para gawing stirrup. Hanggang dito na lang ang aking vlog. Hanggang sa muli.